Magsisimula rin ngayong araw ng Lunes, April fifteen. Huhulihin na ang mga e-bike, e-trike at e-scooter na daraan sa ilang mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Damay din dyan pati ang mga tricycle, pedicab, kuliglig at mga kariton. Base pa sa inilabas na implementing guidelines ng M M D A, kabilang sa off-limits sa e-bike ang EDSA, Roxas Boulevard, Recto Avenue, Quirino Avenue, Katipunan Avenue, Commonwealth Avenue at ilan pang pangunahing kalsada. Bawal din ang e-bike, e-trike at tricycle, siyempre sa South Luzon Expressway. May exemption din naman. Papayagan daw ang e-bike sa mga nasabing kalsada kung tatawid lang para makapunta sa kabilang bahagi ng kalsada. Sa tricycle, hanggang five hundred meters lamang dapat ang layo ng biyahe patawid nga sa kabilang kalsada. Papayagan ding dumaan sa bike lane sa mga light electric vehicle na may bigat lamang na fifty kilograms. Ang sino mang lalabag sa ban, pagmumultahin po ng two thousand five hundred pesos at mai-impound ang e-bike kapag hindi rehistrado at walang lisensya ang mga nagmamaneho nito.